Maglingkod kayo ng masaya kay Jehovah. Sa English, serve Jehovah with rejoicing. Tapos yung isa pa, laging magsaya dahil sa Panginoon. At sinasabi kong muli, magsaya kayo. Always rejoice in the Lord. Again, I will say, rejoice. Nakasulat yung mga salitang iyan na nabanggit sa Biblia na nagpapatunay na talagang kailangan nating maging masaya sa ating paglilingkuran kay Jehovah, hindi ba mga kapatid? Kaya kapag nagiging masaya tayo sa ating gawain, halimbawa sa pagtatrabaho, kapag nagvo-volunteer tayo, kapag meron tayong sekular na mga gawain, kapag nagbabasa tayo ng Bible o kaya meron tayong personal study, nilalakipan natin to lagi ng saya, no? Nandun palagi yung saya sa ating gawaing iyon. Kapag dumadalo tayo sa pulong, ayan, dapat nakikita rin sa atin yung saya. At sa pag-awit, sa pakikipag-usap sa mga kapatid, at sa marami pang bagay. Lahat ay gusto ni Jehovah na makikitaan tayo ng saya sa mga gawaing ito. Actually, yung mga ginagawa natin, kaya tayo nagiging masaya doon sa isang partikular na gawain, ay dahil nilalakipan din natin ito ng pag-ibig. Sang-ayon ba kayo doon, mga kapatid? Oo, imposibleng maging masaya ang isa sa kanyang ginagawa kung wala yung pag-ibig. Kaya nakita natin yung formula para maging masaya yung isa. Pag-ibig equals masaya ang isa. Pero ang totoo, mga kapatid, yung saya na meron ka ngayon na nandito ay pwedeng mawala o unti-unting mabawasan yung saya na nadarama mo. Bakit, mga kapatid? Dahil merong isa na gustong mawala yung saya mo sa paglilingkuran sa Diyos na Jehovah. Gusto niya na mawala ito at maituon ang pansin mo sa ibang bagay. Sino ito? Aalamin natin yan, mga kapatid, dito sa binabanggit ng isang teksto. Tingnan natin at samahan niyo po ako na basahin ang teksto na binabanggit dito sa Unang Juan 5:19. Tingnan natin sa ating mga Bible yung teksto na nabanggit. Tulungan din natin ang ating mga study at mga inimbitahan na buklatin ang kanilang Bible sa pagkakataong ito. Kung titingnan natin doon sa Unang Juan, tapos doon sa Kabanata 5, at doon sa 19, ganito ang binabanggit. Alam natin na tayo ay nagmula sa Diyos, pero ang buong mundo ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng isa na masama.
Totoo, kaya nababawasan ang ating saya sa paglilingkuran sa Diyos na Jehovah o maaring mawala dahil merong kaaway na kumokontrol dito sa ating lupa. Ito ay walang iba kundi si Satanas sa Diablo. Kaya ang tanong, posible kayang matalo natin o madaig ang kaaway na iyon? Oo, ang sagot, mga kapatid. At paano natin nalaman iyon? Dahil sa isang teksto ulit, mga kapatid. Tingnan natin yung binabanggit naman ng Juan 16:33. At tingnan natin kung sino ang nagsabi ng mga salitang dinaig ko ang sanlibutan. Tingnan natin tong tekstong ito. Juan 16:33. Nandiyan na ba kayo? Ang sabi diyan sa 33, sinabi ko sa inyo ang mga ito para magkaroon kayo ng kapayapaan sa pamamagitan ko. Daranas kayo ng kapighatian sa sanlibutan, pero lakasan ninyo ang inyong loob. Dinaig ko ang sanlibutan. Kaninong pananalita ito, mga kapatid? Kay Panginoong Hesus. Totoo na si Panginoong Hesus ang isa na nagpakita ng pag-ibig sa paglilingkuran sa Diyos na Jehovah. Kaya napanatili niya yung saya. Pero ano yung paraan ni Panginoong Hesus para mapanatili niya yung saya na iyon? Basta lang ba nagtaglay siya ng pag-ibig? Para makita natin kung ano ba yung kailangan natin, tingnan natin yung ilang mga teksto. Halimbawa, kung pupuntahan natin yung isang teksto dito po sa Galatia, titingnan natin yung Kabanata 5:22. Galatia 5, doon tayo sa 22. Pansinin ang pananalita dyan. Pero mga katangian na bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kabaitan, kabutihan, pananampalataya. Magfo-focus tayo, mga kapatid, doon sa dalawang salita dyan. Yung pag-ibig at yung pananampalataya. So kukunin natin yung dalawang point na yon, pag-ibig tsaka pananampalataya. Meron pa ba kayong teksto, mga kapatid, na nalalaman na magkasama yung dalawang yon? Yung pag-ibig tsaka yung pananampalataya. Kung titingnan naman natin yung isang teksto, merong binabanggit yung Unang Timoteo 4:12. Unang Timoteo 4:12. Tingnan natin kung ano ba yung binabanggit doon. Unang Timoteo 4:12. At hahanapin natin ulit yung word na pag-ibig tsaka yung pananampalataya. Andiyan na ba kayo sa 12? Ang sabi dyan, hindi dapat hamakin ng sino man ang pagiging kabataan mo. Kaya maging halimbawa ka sa mga tapat pagdating sa pagsasalita, paggawi, pag-ibig, pananampalataya.
Napansin niyo mga kapatid na magkasama palagi yung pag-ibig tsaka pananampalataya. Napakahalaga ng bagay na iyon. Sapagkat kapag ang pag-ibig ay nilagyan natin ng pananampalataya, mahihirapan yung kaaway na alisin yung saya sa paglilingkuran sa Diyos na Jehovah. Actually, doon sa isang teksto, kung titingnan natin yung isang teksto sa Hebreo 11:6, imposibleng mapalugdan ng Diyos, mapasaya ang Diyos, kung wala tayong pananampalataya. Kaya yung dalawang yon ay pagsasamahin natin, pag-ibig at yung pananampalataya. Kung paanong si Panginoong Hesus ay hindi nagpatinag sa mga inaalok ng sanlibutan dito sa mundong ito, nagtaglay siya ng pag-ibig at pananampalataya, nakapaglingkuran siya ng masaya sa Diyos na Jehovah. Pero meron kayang ulat sa Bible na nasabi niya yon, na masaya siyang naglingkuran sa Diyos na Jehovah kapag tinaglay niya yung pag-ibig at pananampalataya? Meron, mga kapatid. At binabanggit iyon doon sa Awit 48. Tingnan natin yung tekstong ito. Awit 48. Masaya kaya talagang maglingkod sa Diyos na Jehovah? Kung titingnan natin yung tekstong ito, ganito yung sinasabi. O aking Diyos, kaligayahan kong gawin ang kalooban mo at ang kautusan mo ay nasa puso ko. Si Panginoong Hesus, masayang-masaya siyang ginagawa yung kalooban ng Diyos. At dahil yun, nagtaglay siya ng pag-ibig na may pananampalataya. Pero kanina pa natin binabanggit yung pag-ibig na may pananampalataya. Paano ba natin yun gagawin? O gaano ba iyon kahalaga sa ating mga naglilingkod sa Diyos na Jehovah? Bilang isang ilustrasyon, kung papansin ninyo, mga kapatid, ang gamit natin ngayon, kadalasan ay gadget, no? Andyan yung tablet, andyan yung phones natin. Yan ba ay iniregalo sa inyo o binili ninyo? Malamang yung iba, pinaghirapan nila na mabili yung isang gadget na yon, yung cellphone. Actually, yung cellphone, kapag binili natin yan, out of the box, maganda na yan. No? Yung iba may matte finish, yung iba talagang shining. Pero kahit gano'n yung kaganda, meron pa tayong isang nilalagay dyan. Ano yon, mga kapatid? Minsan jelly case, minsan yung hard case, no? Para kapag nahulog man doon, ay tiyak na hindi masisira yung ating cellphone. Ganon-ganon yung saya natin, mga kapatid. Kailangan natin tong balutan ng pag-ibig at pananampalataya. Kapag yung pag-ibig ay balot ng pananampalataya, Katulad ng nabanggit, hindi tayo o hindi agad mawawala yung pag-ibig na meron tayo. Kaya may mga itinuro si Panginoong Hesus kung paano yun gagawin. Sa panahon ngayon, alam ni Panginoong Hesus na mahirap pakitunguhan ang bawat pangyayari dito sa ating mundo. Nandiyan yung mga hindi magagandang inaasahang pangyayari, yung mga kasama natin sa trabaho, family natin, kaibigan natin, minsan pa nga yung mga gadget natin. Nandyan lahat yung pakana ni Satanas sa Diablo, yung mga tukso niya, para maalis yung saya sa atin. Kaya ang sinabi ni Panginoong Hesus, huwag tayong maging kampante. Huwag tayong maging kampante. Bakit? Kasi si Satanas sa Diablo, ang kanyang mata sa mga saksi ni Jehovah ay open yan, 24 hours, 24/7. Hindi siya natutulog. Bagaman tayo, kailangan natin magpahinga, si Satanas sa Diablo at yung kanyang mga kasama ay hindi natutulog para kayo ay iligaw. At binabanggit yun ng teksto sa atin at talagang kailangan natin na maging mapagbantay. Paano ba natin gagawin yung bagay na iyon? Itinuro ni Panginoong Hesus na kailangan ng mga Kristyano na patuloy na manalangin. Unang step, prayers. Kapag nagda-drive ang isa, halimbawa matagal na siyang driver, hindi naman ibig sabihin na pro na siya, ay hindi na siya magbabantay sa daan o hindi na siya titingin ng diretso sa daan. Kahit sabihin niya na kabisado niya na yung pauwi, titingin at titingin palagi yan doon sa kanyang dinaraanan. Kasi gusto niya na maging safe yung kanyang pagbiyahe. Ang isang Kristiyano, hindi rin naman niya sasabihin na matagal na ako dyan eh, matagal na akong may pribilehiyo. O kaya matagal na naman akong ini-study, nabasa ko na tong mga ganito, nag-JW Broadcasting pa nga ako eh. Pero baka nagiging kampante yung isa sa pagkuha ng kaalaman sa Diyos na Jehovah. Nagiging kampante siya na hindi na siya nagiging mapagbantay. Kaya ang sabi ni Jesus, manalangin. Pero ano ba ang tinuturo niyang prayers? Anong klase? May mga kinausap ako o may mga natanong ako minsan kapag anong prayers ang meron sila o gaano kadalas. Minsan sinasabi nila 6, 7. Meron pa nga nagsabi 15 times a day. Ang dami, no? Talagang masasabi mo na malapit siya sa Diyos na Jehovah kasi ang dami niyang prayers. Pero ano ba yung tinutukoy ni Panginoong Hesus na prayers? Yung dami ba? Hindi. Yung quality. Ano ba yung kalidad ng ating prayers? Itinuro ni Panginoong Hesus sa kanyang mga alagad nung siya ay tinuturuan nila na magkaroon sila, yung prayers nila, kailangan ito ay tao sa puso.
Pero baka ano ba ang kulang doon sa prayers na ginagawa ng kanyang mga alagad? Binabalaan niya ang kanyang mga alagad na dahil nga nandito tayo sa sanlibutan na ito, baka hindi nila naisasama sa prayers nila yung sana ingatan sila ni Jehovah. Baka ang prayers natin ay puro thank you. Minsan ba nagpe-pray tayo na sana tulungan tayo sa isang partikular na sitwasyon? Tulungan niya tayo na madaig ito. Lumalapit ba tayo sa Kanya na talagang gusto natin na matapos yung iniisip natin na problema? Kailangan natin yun, mga kapatid. Lumapit tayo sa Kanya, sa Diyos na Jehovah, sa prayers, sa ganoong paraan. Mahirap ang sitwasyon, mga kapatid, kaya si Jehovah at si Panginoong Hesus, alam na alam nila yung pinagdaraanan natin. Kaya yung prayers, maliit na prayers, malaki man na panahon ng ating i-google doon, papahalagahan pong lalo iyon ni Jehovah. Nandun yung prayers, no, mga kapatid. Ano pa yung isa na itinuro niya sa kanyang mga alagad para masabi na hindi tayo nagiging kampante sa panahong ito? Nandiyan yung mahalin ang ating kapwa. Kapag sinabing mahalin ang ating kapwa, kanino ito tumutukoy? Ito ba ay sa ating mga family? O sa friends lang natin? Hindi. Tumutukoy ito sa lahat. Kahit kapag nangangaral tayo, yung makakausap natin doon, kapwa din natin sila. At kapag minahal natin sila, talagang maipapakita natin na nataglay natin yung pag-ibig at pananampalataya. Isang halimbawa, kapag nangangaral tayo, hindi lahat ay nagiging interesado. Minsan, napagsasalitaan tayo ng masama. Pero paano natin ipapakita yung pag-ibig na may pananampalataya? Hindi tayo gaganti ng masama. Gusto natin positibo ang ating pag-iisip sa kanila na magbabago rin ang kalagayan nila, makakausap din natin sila. Hindi rin natin sila pagkwekwentuhan kapag natapos yung territory, hindi ba? Ano yung kadalasan na nangyayari? Gusto natin na sa susunod, babalikan ko tong bahay na to. Kakausapin ko ulit to kasi baka bago na yung hindi na siya busy o kaya hindi na yung ganun yung kanyang problema. Kapag ganun ang ating kaisipan, tiyak na magiging masaya tayo sa ating pangangaral. At isang karanasan dito, mga kapatid, noong Oktubre 2012, hinagupit po ng Bagyong Sandy yung New York City. Isang lugar po doon yung matindi talagang nasalanta. Hirap na hirap yung mga residente dahil sa lakas ng bagyo na iyon, walang kuryente, yung mga pangangailangan nila, mawala talaga, yung mga essentials. Tapos, pinagnakawan pa sila ng mga mapagsamantala.
At syempre, hindi lang mga saksi ni Jehovah yung nasalanta doon. Kasama rin yung iba. Kaya anong ginawa ng mga Jehovah's Witnesses? Gumawa sila ng kaayusan para tulungan yung mga kapatid doon at yung iba. Ginagawa ito ng mga Kristiyano dahil iniibig nila ang kanilang kapwa. Doon yon sa New York City, no? Paano naman dito sa ating lugar? Paano natin ito maipapakita? Kilala ba tayo sa ating lugar na mga Jehovah's Witnesses ay matulungin? Masayahin na tumutulong, hindi nabibigatan. Pero kung ganun tayo kilala sa ating syudad o doon sa lugar na meron tayo, tiyak na masaya tayo sa pagkakataong ito. Kasi wala tayong kaaway. Wala tayong tinataguan. Masaya tayo na dumalo ngayon sa pagpupulong na ito. Kasama rin sa pagmamahal ng ating kapwa, katulad ng nabanggit na, ay mahalin din ang ating mga kapananampalataya. Pero paano ba natin ito maipapakita na mahal din natin ang ating mga kapatid sa kongregasyon? Isang bagay dyan ay kapag nasa pulong. No? Kapag tayo ay nasa pulong sa Kingdom Hall, maipapakita natin ito ng lubos. Kasi nakikita natin sila, paano sila ngumingiti, paano sila nakikitungo sa iba, anong paraan ang pakikipag-usap niya sa mga bata, sa mga elderly, o kaya sa mga may pribilehiyo sa kongregasyon. At kung ano yung palagi niyang ginagawa. Kapag napansin natin to, paano natin maipapakita na nandun yung ating pag-ibig at pananampalataya? Halimbawa, naatasan ng isa na maglinis ng Kingdom Hall. Paano maipapakita ng isa yung pag-ibig na may pananampalataya? Hindi siya magke-question sa kanya, sa ibinigay sa kanya na atas. Tatanggapin niya ito, gagawin niya ito. Kung hindi man ito maging matagumpay, ang napakagandang bagay doon, tinanggap niya ito at nagpakumbaba siya. Kapag nakita naman natin ang isa na malungkot, halimbawa nandoon siya sa isang sulok, umiiyak, pwede natin siyang tulungan at kausapin. Maganda na kilalanin din natin yung bawat isa dito sa kongregasyon. At sa buong mundo, mga kapatid, ang mga Kristiyano ay kilalang kilala sa ganyan. No, kahit hindi mo nga kilala sa mukha, eh, pag nakita mo lang na isa siyang Jehovah's Witnesses, ngingiti na kagad yon sa'yo eh. Ganyan-ganyan ang gusto ni Jehovah na malinang ng bawat isa sa kongregasyon. Kaya ano yung kailangan natin? Kailangan natin tulungan ang bawat isa. Kailangan tayong mag-initiative na tulungan siya. I-lend natin yung ating kamay at ilapit ito sa kanya.
Paano naman kung nagbabanding yung mga kabataan sa congregation? O kaya meron kayong kaibigan na mas matanda sa inyo? Or meron kayong pagsasalo-salo? Ano yung magandang gawin o exercise ng bawat isa? Binabanggit iyon ng Juan 17:3. Tingnan natin yung binabanggit ng tekstong iyon, mga kapatid. John 17:3. O, pamilyar, no, mga kapatid, yung teksto. Malamang palagi nyo itong ginagamit sa territory. Pero paano naman to natin ikakapit bilang mga magkakaibigan? Sabi dyan sa 17:3, para magkaroon sila ng buhay na walang hanggan, kailangan nilang makilala ka, ang tanging tunay na Diyos at ang isinugo mo, si Jesucristo. Kailan ang huli ninyong pag-uusap ng inyong mga kaibigan na pinag-usapan ninyo ay tungkol kay Panginoong Hesus, tungkol kay Jehovah? O sa ibang salita, spiritual things ang inyong pinag-uusapan. Meron ba kayong memory na yung best friend ninyo, ito yung pinag-uusapan ninyo? Yung goals ninyo, kung ano ba yung gagawin natin next, ito kayang service year na dadaan. Ano kayang goals natin bilang magkaibigan? Ikaw, ano bang gusto mong patibayin sa kongregasyon? Ano ba yung gusto mong pasulungin? May ganong moments ba kayo ng inyong mga kaibigan? Bueno, kung meron, very good, no? Binibigyan namin kayo ng komendasyon sa ganong paraan. Kasi pinapakita nyo na masaya kayo na naglilingkuran kay Jehovah. At ayaw natin na tuwing magkikita tayo, ang iniisip natin yung problema natin, yung mga naranasan natin na hindi maganda. Gusto natin laging nakakapagpatibay yung ating sinasabi. Kaya bukod sa bagay na iyon, meron pa tayong isang dapat pang pagtuunan ng pansin. So nandun yung kailangan nating manalangin, kailangan nating mahalin ang ating kapwa, at meron pang isa, mga kapatid, na itinuro si Panginoong Hesus. Ito yung binabanggit naman ng Kawikaan 4:23. Tingnan natin tong tekstong ito. Kawikaan 4:23. Ano kaya yung tinutukoy dito sa tekstong ito? Nandiyan na ba kayo, mga kapatid? Sa 23, sabi diyan, sa lahat ng dapat mong ingatan, ingatan mo ang iyong puso. Bakit? Dahil dito nagmumula ang bukal ng buhay. Ingatan ang iyong puso. Kapag sinabing ingatan ang iyong puso, sa panahon natin ngayon, paano ba natin iniingatan literal yung puso natin? Personal check-up, no? Kapag pumupunta tayo ng ospital o sa doktor, gusto natin makita natin yung lagay ng puso natin. Okay pa ba siya, Dok? Kamusta? Ano bang kailangan kong gawin kung may nakita po kayong hindi maganda sa puso ko? Regular check-up, no, yung ginagawa ng bawat isa.
Kapag ang isa ay hindi niya nabantayan ng puso niya, nagkaroon to ng sakit, nagkakomplikasyon. Halimbawa, yung isa na inatake sa puso. Nakakita na ba kayo noon, mga kapatid, na inatake sa puso? Ano yung nangyayari sa kanya kapag inatake siya sa puso? Hirap, no? Hirap siyang huminga. Tapos talagang makikita natin sa ekspresyon ng mukha niya. Tapos bigla na lang siyang babagsak. Sa spiritual na diwa, mga kapatid, pwedeng mangyari yan sa isa na masaya, masayahin yung isang kapatid, nakikita natin, maya-maya, nawawala na sa pulong, hindi na natin nakakasama. Sa ibang salita, hindi niya naingatan yung puso niya. Kaya paano maiingatan ng isa yung puso niya? Binanggit ni Panginoong Hesus na kailangan natin tong bantayan sa kaaway. Sino yung kaaway ulit natin? Si Satanas sa Diablo. Ngayon, ang puso natin, pwedeng inihalin tulad po ito kung pamilyar kayo sa isang bantayan. So isang watchtower. Pero paano ba niya ito inilarawan? O paano ba ito inilarawan sa atin ng ating magazine? So kapag ang isang bantayan ay may paparating na kaaway, ano yung ginagawa nung nagbabantay? Sinasara yung mga gate, no? So kapag sinara yung gate, syempre hindi makakapasok yung kaaway. So ang puso natin parang ganun. Pwede pala natin tong isara doon sa kaaway, doon sa impluwensya ni Satanas sa Diablo. Pero ganun na lang ba palagi, mga kapatid? Lagi na lang ba tong nakasara? Alam natin na hindi dapat ito yung gawin, hindi ito yung mali ito eh. Ito yung hindi dapat gawin ng isang kapatid. Alam natin yung bagay na yon. Pero palagi bang nakasara yung puso natin? Doon sa bantayan, sinabi na binubuksan niya ito para makapasok naman sa lungsod yung pagkain at iba pang supply. Sa spiritual na diwa naman, pwede nating buksan ang ating puso sa magagandang impluwensya. Baka nandyan yung kapatid na tumutulong sa atin, pero dahil nga nakasara yung puso natin sa spiritual na diwa, hindi natin nakikita yung pagtulong ng kapatid. Hindi natin naibibigay yung gusto ni Jehovah na saya sa paglilingkuran natin. Kaya yung kaisipan ng Diyos, hindi natin nakikita. Kaya buksan natin ang ating puso sa mga kapatid, sa mga mabubuting impluwensya sa kongregasyon. At syempre, nandyan yung ating JW Library, nandyan yung jw.org. Regular ba natin tong chinecheck at binubuksan?
Kailan ang huli nating bisita sa ating website? Ano kayang update na ngayon? Bueno, napakaganda na makita natin yung mga bagay na yun kasi yung tutulong sa atin na taglayin yung pag-ibig na tinaglay ni Panginoong Hesus. Yung saya na naglilingkuran siya, gusto niya na patuloy yon na magtaglay rin tayo. Parang yung panahon na babautismuhan tayo, napakasaya nung moment na yun, hindi ba mga kapatid? Kapag inaalala nyo yun, yung saya na meron kayo nung panahong yun, taglay-taglay nyo pa rin ba yung saya na iyon? Bueno, kung nababawasan, maganda na alalahanin yung tatlong bagay. Ano yun ulit mga kapatid? Manalangin, mahalin ang ating kapwa, bantayan ang ating puso. Maraming karakter sa Bible na nagpakita at talagang pinasaya nila si Jehovah dahil meron silang pag-ibig at pananampalataya. Pero syempre, hindi naman ibig sabihin na kilala natin sila ay pwede na nating magtaglay rin tayo ng ganong paraan. Kailangan nating alamin kung ano ba talaga yung ginawa nila para mapasaya si Jehovah. Halimbawa, marami tayong pwedeng alamin paano ba napasaya ni Abraham si Jehovah? Paano ba talaga napasaya ni Jesus si Jehovah? Maraming karakter sa Bible na pwede nating makuwanan ng pampatibay kapag tayo ay nalulungkot na sa paglilingkuran sa Diyos na Jehovah. Kailangan din nating harapin yung mga pagsalansang ng ating mga family. Tinuruan tayo ni Panginoong Hesus kung paano mag-ingat kapag pagdating naman sa neutralidad. Baka hindi na natin napapansin, meron na tayong pinapanigan na isang particular na team o sa iba pang mga bagay. Kapag pinapansin natin yung mga bagay na hindi gusto ni Jehovah, napapanatili nito na yung ating puso ay nababantayan at napapatibay nito yung pagmamahal natin kay Jehovah. Kaya maging busy. Saan? Sa pangangaral, mga kapatid. Maging busy tayo sa pagvo-volunteer, sa pagtulong sa ating mga kapatid sa kongregasyon. Actually, yung ang gawain na pagtulong sa iba, sa kapwa natin, hindi yan natatapos, mga kapatid. Baka isipin natin na wala naman tayong taglay na kakayahan, wala tayong ari-arian na maitutulong sa kanila. Pero hindi doon nalilimited o doon limited ang ating pagtulong. Gamitin natin yung salita ng Diyos para matulungan sila. Katulad ni Panginoong Hesus, gustong-gusto natin na masabi sa huli yung teksto na binanggit niya doon sa Juan, mga kapatid, 16:33. Maganda mabasa ulit natin yung tekstong yun, mga kapatid. Juan 16:33. Andyan ba kayo, mga kapatid? Ngayon, kung babasahin natin to, mga kapatid, tingin natin na tayo yung nandito ngayon, no? Sinasabi ko sa inyo ang mga ito para magkaroon kayo ng kapayapaan sa pamamagitan ko. Ngayon, pwede niyong gamitin ang inyong mga pangalan sa pagkakataong ito. Daranas ako ng kapighatian sa sanlibutan. Pero lakasan ninyo ang inyong loob. Dinaig ko ang sanlibutan. Maraming ways, mga kapatid, at marami tayong time sa pagkakataong ito para maipakita yung saya sa paglilingkuran. Kaya kapag every time na makikita natin yung isang kapatid, makikita natin yung sarili natin na nalulungkot na, ano yung kailangan nating ulit gawin? Yung steps na ibinigay ni Panginoong Hesus. Manalangin, mahalin ang ating kapwa sa territory, gayon din dito sa mga kapananampalataya natin. Tapos, bantayan ang ating puso. Sa ganong paraan, talagang masasabi natin yung sinabi ni Panginoong Hesus sa huli, na dinaig ko ang sanlibutan.